Hi guys! Welcome to my vlog! So, ayan guys, ah, di na ako nagbihis. Mamamalengke kami. Tingnan mo kung anong laman ng bag niya.
Ano ganyan?
Bakit? So, ayan guys, yung assistant ko. Ate, di ba ikaw yung assistant ko? <laughs> Saan?
Sinabi mo.
Wala, nakapost yun kanina. Tsaka sinasabihan ko lang na may kakain yung mga mga viewers ko. Yung mga hindi viewers, hindi ko pakainin. <coughs>
Sana all nagpapakain.
Alam mo, te, hindi mo pa kasi na-experience. So, ganito muna kami ka-sweet ngayon, guys. Habang naglalakad, nagbablog.
Isang zero, isang one.
Anong zero one?
Ten.
Bakit?
Kasi mataba ka, di ba?
Bakit? Bakit ang putla ko? Pero bagay.
Di, di, di ba, eh, mataba ka. Eh di, zero ka.
Alam mo, te, alam mo, te, may, may kwintas ako pero lagi kong itinatago.
Ako, payat.
Asan nga ba yun? Di ba? Lagi kong tinatago. Ay! May ano pala ako, may viewers pala ako dito. Char char. Sama ka sa vlog namin. Ayan, ang Diyos akong kaibigan. Ay, wait lang.
Dito ba kayo naka-
Mamamalengke kami kasi opening kami bukas. Ay, mapapanood ka ng katrabahong viewers ko yun. Batiin mo si ano.
Batiin mo ako. Happy birthday to me!
Si, oh, ayan. Yung, yung katrabaho mo, batiin mo. Si ano. Yung lalaki, yung lalaki.
Sino? Sino doon?
Basta sila ano. Bat batiin mo yung mga katrabaho mo.
Sino ba?
Napapanood ka niya. Napapanood ka niya.
Ayoko.
Napapanood ka nga niya. Oo nga. Saan ka?
Hindi nga. Dito. May dadaanan lang.
So guys, pupunta kami sa lugar kung saan malaya. Buti pa yung lugar, malaya. Punta kami sa Kalayaan. Shoutout nga pala sa Kalayaan, may viewers, may viewers din ako dyan. Ate, bakit ayaw mong sumama? Magsalita ka.
Nahihiya pa ako. Tsaka na pag wala nang nanonood.
Nahihiya pa siya.
<laughs>
Anong wala pang nanonood? Ano ka ba? Video lang to. Video lang to, oh. Oh. Video nga lang yan. Tingnan mo kung ilang oras na yan. Guys, flex ko lang yung ano, lugar dito. Nasa Singapore kami, guys.
Singapore, Saint Luke ka lang.
Ay, nasa Saint Luke pala. O, hindi pa ako isusugod sa ospital, ah.
Malapit na.
Nandito kami, guys, sa Italy.
Ospital sa ano, sa mga Mandaluyong banda.
Oo. Nandito kami sa ano, sa Italy, guys. Malapit sa ano, Taiwan, ganon.
Ita, Tali, Italy!
Ate, yung, yung likod ko. Ay, nakakahiya mag-vlog talaga. So guys, traffic sa EDSA. Oh, di ba hindi makamove on?
Magsalita ka naman, ate.
Wala akong sasabihin.
Speechless siya ngayon, guys. Pero pag nasa kwarto kami, ang ingay niya. So, ayan, guys. Ano ba yan? Sikip ng daanan natin, may bike pa. Magpapalengke lang kami. Tapos, sayang, kulang yung Tres Marias. Naka-duty pa kasi siya. Oh, di ba ganun talaga ako umubo? Pero bakit ganito yung buhok ko?
Alam mo, sinungaling yung cellphone mo.
Bakit?
Ang ganda natin dyan eh.
Mura lang kasi to, twenty-nine thousand. Sinungaling.
Mura pa yun talaga. Sinungaling talaga yung cellphone mo.
Oh, kasi ang ganda daw namin sa cellphone. So guys, ako yung tipo ng babae na parang feeling ko bibinyagan. <laughs>
Sige, tutulog ka lang. Ha? Tutulog ka. Yung nilalagay sa mata.
Hindi, nilalagay ba to sa mata? Akala ko parang bibinyagan.
Oo. Yung piring ba sa mata? Ang piring.
Piring daw to sa mata, guys. Naka-uniform pa talaga ako. <clears throat> Naku, mukhang huhulihin pa yata tayo, te. Nag-aabang na si kuya, oh.
Saan?
Ayun, oh.
Saan?
Mukhang may huhuli sa amin, guys.
Kuya ba yun?
Oo, ayun.
Ah, akala ko si ate.
Ano?
Parang babae kasi sa malayo.
Hindi, yung traffic enforcer ba yan? B G C, ano yan? Guys, nalalaglag yung saliwal ko, ah.
Uy, patay mo yan.
Ay! Ay, si Marvin, oh. Marvin! Shout out mo yung si ano, yung best friend ko. <laughs> Hoy, ba't ang bilis-bilis mo saan ka pupunta?
Mamadali ako, mag-alas singko na eh.
O, bilisan mo! Sasabay tayo para may kasama tayo. Guys, nandito nga pala yung katrabaho ko kabila.
Saan na rin siya kung tayo na eh.
Ayaw mo sumikat?
Ayaw ko sumikat ka.
Ah, ayaw niya maging artista. Papatayin ko. Guys, rich kid ka kapag hindi mo, pag di ka nakasakay dito, guys. Diyan, diyan. Pag di ka nakasakay dyan, rich kid ka. Trabaho natin. Guys, sa challenge namin dito, pabilisan maglakad. <laughs> Nandito guys yung challenge ko, pabilisan kami maglakad. Batiin mo yung ano, kapitbahay mo doon sa uh, Trinio.
Wala, wala akong kapitbahay.
Ah, wala siyang kapitbahay, guys. Guys, magbababay na ako kasi baka madikwat yung cellphone ko. Ayan, andito kami sa ano, malapit na sa katotohanan. <coughs> Bye!